Magandang araw sa inyo, mga kakambing. Bakit nga ba ang konti ng mga veterinaryo ng mga kambing natin? Hindi lang sa kambing, baka, baboy, kabayo, kalabaw. Yan, bakit ba ang hirap nilang hanapin? Ayan, napatanong tayo ng ganyan kasi may nabasa tayong isang post doon sa isang group natin na yun nga, gusto pa mabuhay na syempre gusto pa ng mga magkakambing na mabuhay ang kanilang mga alagang kambing. Pero wala nga silang mapuntahan na veterinaryo. So isa po ako sa nakaranas ng ganyan. At <clears throat> dito naman sa lugar namin, ang kagandahan naman dito kasi yan sa Indang Cavite. Ha, kagandahan dito, meron ako napupuntahan na mga retired vet na. Yan. So kasi hindi ko din mai offer sa iba natin magkakambing kasi retired na nga si Doc Costa, retired na siya. So dati siya may hawak ng mga buffalo na pumapasok dito sa ating bansa. Ngayon, nung ako ay nag-uumpisa pa lamang, nakakapagpa-inject ako sa kanya ng kambing, nakakapagpa-deworm ako sa kanya sa halagang 150 pesos. Ayun, minsan pinupuntahan pa niya ako sa bahay hanggang sa natuto na nga ako. Yun, tinuro-turuan niya ako ng mga diskarte kung paano mag-inject, ganyan. Kasi nga, retired na si Doc. At nakakalungkot na syempre, wala nang mga pumapalit na municipal vet sa kanila. So wala tayong basta malapitan. Ngayon, kung ikaw ay isang farmer na malapit ka sa state university, ay pumunta ka. O, gaya dito sa amin, Cavite State University, malapit lang, sa bayan lang. Meron doon na animal science. Yan. Yung mga vet med nandoon. Ngayon, meron talaga tayong mga veterinaryo doon na singil nila 50 pesos nga lang eh sa mga pagtuturok. Yun nga lang, ikaw ang hahanap ng yung mga gamot na gagamitin, mga antibiotics, mga vitamins and supplements, dewormers, ikaw ang maghahanap nun. So sa market, available naman yun kay Zoe and Zio. Pwede kang maka-order sa kanya ng mga ganyan. Ayan, talaga lang nagiging problema sa ibang mga malalayong lugar na yung access talaga sa vet, tapos meron pang mga lugar na mahirap yung daanan. Ayan, yung mga karsada, walang accessible na karsada para sa kanila. Tapos syempre, ngayon, ang hirap din naman magtiwala kung ikaw ay vet. Ang hirap basta nang pupunta ka sa lugar na mga liblib, di ba? Ayun. Alam niyo naman, delikado sa panahon ngayon. Ayan, kaya sobrang yun ang struggle natin mga magkakambing. Kaya dinadaan na lang natin sa tamang pakain, vitamins and supplement, tamang pag-iingat, at syempre paglilinis ng ating mga goat house. Yan, dapat laging maayos yung ating goat house. Pero yung kakulangan sa vet sa ngayon po, sa tingin ko wala tayong magagawa kundi manghingi ng recommendation sa kapwa natin magkakambing kung sino yung tinawagan nila. Ayan.
Ayan. So, siyempre, maganda doon kung masasadya nyo. Pero kung sobrang layo naman, eh wag na rin, di ba? So ano yun yan, tiyagain nyo na sa inyong farm. At pwede din naman kayong pumunta sa mga vet ng aso at pusa. Kagaya nung naranasan ko dati, yun nga lang, talagang wala nang pag-asa yung kambing ko nun dahil nginengay talaga ng aso. Talagang wakwak yung kanyang dito, tiyan, talagang labas yung bituka. Pero buhay pa siya. Dinala ko sa veterinary dito sa bayan. Tapos ang ginawa doon ay tinahi. Tinahi pa siya. Pero tinapat din ako ni Doc noon na sabi sa akin, mababa yung chance niya mabuhay kasi nga lumobo na yung bituka, malamang kumalat na yung infection doon. Yun, tas nung tinuro ko ng anesthesia, ilang saglit habang tinatahi, ay bumigay na yung kambing. So wala na ako nagawa doon. Kaya naman na ang binaon ko na at hindi ko na kinain, hindi na namin kinarne kasi better safe than sorry, di ba? So ganun, talagang kailangan nating harapin na mababa ang populasyon ng ating mga veterinaryo at sana naman eh maengganyo yung mga susunod na henerasyon natin na mag-aral nito. Ayan, kasi syempre ang malaki kasi talaga yung kita sa small animals eh. Aminado tayo dun. Nandun talaga yung pera. So dito kailangan din natin ng may yung mayaman na siguro <laughs> na passion na lang niya yung pagbe-vet para magkaroon tayo ng pagkakataon na meron tayong malapitan. So sana magkaroon din ng panawagan din, sana magkaroon ng programa yung gobyerno natin na kung saan sana magkaroon ng libreng paaral sa kursong vet med na specialization ay sa livestock. Yun. Siguro yun ang pinakamagandang masasuggest ko sa gobyerno. Magkaroon tayo ng libreng paaral dun. Although mahal. <laughs> Pero sana talaga para dumami dumami pa ang mga matuto nito at makatulong sa ating mga magkakambing. Yan. So sa iba ko na i-discuss yung mga pumunta <laughs> sa akin na estudyante dito na nasa na, hindi na bumalik yung ating mga pina-fecalysis natin sila eh. Eh wala, napag-deworm na ako. Ganun siguro talaga, ba busy busy sila sa oras. So ayun, pag-usapan natin yung sa ibang vlog at naramdam ko, ramdam ko talaga yung nag-post ng doon tungkol sa veterinaryo at syempre payo ko lang sa inyo ma'am, taste-taste muna tayo at pag meron tayong mga malalapitan na may experience sa ganito. Kaya nga nag-share din ako ng sa Goats Health ng sa ganon. Kahit papaano meron kayong ma-video guide.
O, masusundan na video na baka sakali mapagaling nyo inyong mga alaga kung ano man ang kanilang nararamdam at maibsan yung nararamdaman nila at makarecover, fully recover. Diba? So yun lang, tiyaga-tiyaga tayo mga kakambing. At ngayon ay Sunday, Happy Father's Day po sa atin. Ayan tayong mga tatay.